Sa number 7, tatlo ang pilason kag isa o pilason sa isa ka insidente nga nagluntad nga hit and run sa Dalan Lacson kag Roxas sa Bacolod. Driver sa nakabunggo nga salakyan ang nagsungka na suno sa PNP subong nga adlaw. Makita pa sa sini nga video nga nagalapta sa dalan ang driver sang tricycle kag duha niya ka mga pasahero nga mga babayi matapos nga mabungguan sang salakyan mga alas 2 sang kaagahon sang Miyerkules. Nakuhaan man sang video ang isa ka lalaki nga ginpasakay man ang isa pa gid ka lalaki sa puti nga EcoSport nga subcompact SUV. Liwat siya nga nagbalik nga daw indi maributay samtang ginalantaw ang mga biktima sa dalan. Nalagyo ang driver, dala ang salakyan. Pero sa kadimalason, nagkalabilin sa lugar sing insidente ang mga parte sang salakyan, pati na ang iya sini nga plate number. Ginkilala ang driver sang tricycle kay Jose Pataytay kag ang iya pasahero naman amo sanday Claribel Claro kag Rose Christine Oncilia nga mga empleyado sing isa ka BPO company. Nagkalasamaran ang tatlo sa natabo nga pagbunggo. Ang duha ka pasahero na-confine patubtob karon sa ospital. Sini lang nga udto, ginkumpirmar sang pamilya sang nasamaran nga nagsungka na ang driver sang SUV sa PNP. Nag-atubangay na sila sang pamilya sa mga nagkalasamaran para atubangon ang iya sini nga obligasyon.